Yes, inamin naman ni Heart Evangelista kamakailan lamang na nagpa-lip filler nga siya kaugnay sa mga akusasyong pagpaparetoke niya. Pero ani ni Heart, pinagsisihan niya raw ito dahil nabudol siya ng kaibigang nurse na gumawa sa lips niya pero hindi naman daw lisensyado to operate.
Yan.
So, ayan.
Oh, di ba?
Wow, nakakawindang, 'di ba?
Oo. Oo, isipin mo, 'di ba,
Nabudol.
Nabudol.
nabudol siya na ano?
Oo.
Iisipin mo na hindi ko man sinasabing ano siya, 'di ba?
Walang right. <laughs>
Mayaman, sosyal, oo.
Kumbaga, oo, sosyal na parang nabudol.
Oo. And tapos, nabudol pa.
Siyempre yung trust niya siguro dun sa kaibigan niya, nurse.
Pero di ba yung lip filler, yung para, ano ba ginagawa sa lip
Oo.
Ganun, no? Yung kumakapal yung lips.
filler?
Ah, ganyan.
Ah, pero,
Oo.
Alam mo friendship, sa mga ganyang bagay dapat hindi dinadaan yan sa kaibigan-kaibigan,
Wow. Oo nga eh.
Correct.
'di ba? Dapat
Oo.
Correct.
dinadaan yan kung sino talaga ang may, oo, lisensyado at may karapatan,
Lisensyado ka.
Correct.
yun.
Oo, 'di ba?
Pero di ba maganda na shirt, kaya syempre hindi natin masisisi kung gusto pa rin niya, mas maakaaya-ayang tingnan.
Medyo manipis kasi yung lips ni Heart eh, 'di ba nauso yung ano, yung talagang parang
Hmm.
Makapal.
ano, parang Angelina Jolie na pouting lips.
Si ano, Ann Curtis din, di ba?
Oh, eh di, natural naman yung ano nun.
Ganon din. <laughs> Natural ba yun?
Ano ka ba?
Hindi.
Kaya nga siya lagi niloloko ni Vice, 'di ba, na kasyang-kasya ako
<laughs>
Ang ibig ko sabihin, friendship, kagaya rin ni Ann Curtis na makapal yung labi.
sa... Oo. Oo, natural yun sa kanya.
Hindi ko naman sinabi na retokada rin, puso mo.
Oo. Oo.
Di
<laughs>
Ayan.
ba? Yon.
Uy, live tayo sa ano, ah,
O nga.
Oo.
'yan.
Hi po sa inyong lahat sa pagwawatch. Diba? Ma'am Raytan, hello po. Di ba?
Yes.